Pupuntahan ko lang saglit yung ano, yung tampuhin na saging dito. Lumabas na kasi yung mga bunga nila. Nakaraan, tinanggal ko yung mga puso kasi kailangan na tanggal mo. Yan guys, oh. Kita nyo ba? Sarap yan. Pag nahinog, tamis. Sabi nga eh, tamis. Mga ganon. Diba? Ganda. Ito pa. Pangalawang ano, buwig na bunga ng tampuhin na saging natin dito sa bukid. Diba? Nakaraan, napitas ko na yung ano eh, natiba ko na yung isang buwig na mas mahaba. Ganyan, mahaba. Paubos na nga namin ngayon eh. Yung lalaki, di ba? Laki ng buwig niya. Ilang piling ba yan? Parang ano, 3, 4, 5, 6. Anim lang, pero malalaki. Ganda. Yun yung isa. Nakita nyo kanina. Kani-kanina lang. Yan. Malaking buwig din yan. Meron pa ako doon. Tara, punta natin. Lapit lang to sa kubo. Magkakatabi lang yung tanim ko na ano, tampuhin. Pangkain-kain lang. Diba? Ayan sila guys. Ayan. Ayan, tampuhin natin. Pangatlong buwig. Ayan. Mas mahaba to kaysa dun sa mga nauna kanina. Tsaka mas malalaki na to. Ayan. Ito pa isa. Diba? May mga hinihintay tayong mga pang-dessert. Tampuhin na saging yan guys ha. Masarap yan, pang dessert. Bali, apat na buwig yung hinihintay natin na matiba natin, di ba? Yun lang. Susunod ulit.